Di, kati mamin. Awan ni Batim. Gi, ikati mamin. Tapno mo kayat ti kwa. No mo kayat ti madusa. Apay ang kabel mo dita. Tongtong taman, ano yung kabel mo dita? Ha? Ano yung kabel mo dita? Sumungbat ka kanya. No mo kahit nga gidgidan ka. Ha? Ano yung kabel mo dita? Sumungbat ka! La! Okay. Apay, ikaw, iyakangan mo sa kanya. Ha? Parusukan ka la. Yan po, sakit ng anak, laki ng nervyos, kaya sa ina pinapasok. Aglay nga ta, ha? Ha? Pay, kaya mo matayan. Ha? No kaya mo matayin, bagam lang, tapatayin ka. Ha? Chinswik tatingid mo kaya mo. Da chinswik ito'y. Ha? Apay, ano data yung kabel mo kung sakit na? May katata? Oy, kamti langis tayo, ma'am. Ta punasan mo na laing, ha? Paglaing yung mata, ano kaya't mo tagbiag? Ngayon mo kayo tagbiagin, ibagam lang, tapatayin ka, kaya mau? Ha? Yan, marami na po tayong pasyente. Bilis! Bilis! Bilisan mo.
Dapat may cameraman ako, ano? Solo. Lagyan na lang isang kamay. Yan pong mga tao yan ay hindi ko kilala. Huwag niyo sabihin na ano ha, na mga kinokontak lang ang mga iyan. Kasi napapanood ko sa YouTube ganyan. Wala pong scripted dito sa akin na gamutan. At uh, kung saan-saan na po nanggagaling ang mga taong nagtutungo dito. Hindi ko sila mga kilala. Ayun yung aking gamot, aking ginagawang kubo. Nanakit ang katawan ko kahapon dahil ako ang nag-ano dyan. Ako ang <laughs> nagkalpintero. <laughs> So sana makatagpo tayo ng may kaya-kaya sa buhay at tumulong kahit pambili man lang ng yero. Oh, naimbaga bigat mo, Bartola. Wala na. Pag ako bumilang ng tatlo, ikaw ilalabas ha. Hindi kita sinaktan. Kailangan sumunod ka sa aking pag-uutos ha. Kailangan gagaling yan. Hindi ako namamarusa. Hmm. Pero pumapatay ako sa ikalawa at ikatlo ha. Papatayin kita kapag hindi mo yung pinagaling. Maliwanag. Bu- marunong kang bumilang. Ha? Bilang ka ng tatlo at lumabas ka riyan ha. Sige, bilang.
Isa, dalawa, tatlo!
Oh. Oh. Labas. Okay. Masarap matulog. Masarap matulog. Ha? Naghihintay yung mga kasama ko eh. Kung parurusahan ko ang mga ito. Pero ako kasi ay tulad ng ginagamit niyong kandila, tatlo yan. O sige po, dyan na po yung natatapos yung ating video ngayon. Okay na.